D-Fam. Akalain nyo ba na may mga bansa sa mundo na may average I Q na mas mababa pa sa sixty?
Dawala.
Dalawa.
Dawala.
Dalawa.
Dawala.
Ay nako! Pero teka lang. Ibig sabihin ba nito ay hindi matalino ang mga tao doon?
Oh no!
O baka naman may mas malalim na dahilan.
Oh yes.
Sa video na ito, aalamin natin
Huwag mong pagsasabi kahit kanino, ha? Hindi ako.
ang top ten countries na may pinakamababang average I Q. At sa dulo,
Bahala ka sa buhay mo.
pag-uusapan natin kung saan nga ba ang ranking ng Pilipinas patungkol sa I Q.
Wow naman! Wow! Wow!
At syempre, kung ano ang mas importanteng sukatan ng talino ng isang bansa. Kaya, tutok lang! Dahil ang iba sa listahang ito ay sigurado akong hindi mo inaasahang mapapasama.
Yes! Finish.
Mister D. Una sa lahat, ano nga ba ang ibig sabihin ng I Q? Ang I Q ay pinaikling term ng Intelligence Quotient. Ito ay ginagamit para masukat ang antas ng katalinuhan ng isang tao, para malaman kung gaano kabilis at epektibo mag-isip, mag-analisa at lumutas ng problema ang isang tao. Kaya simulan na natin. At number ten, Mozambique. I Q level sixty-four. Isa sa pinakamahirap na bansa sa Afrika. Malawak ang kakulangan sa edukasyon. Halos kalahati lang ng mga kabataan ang nakakapagtapos ng elementary.
Ah?
Sila ay apektado ng civil war, drought, at syempre, ang sakit gaya ng malaria. Fun fact lang, sa ilang parte ng Mozambique, tinatangkilik nila ang mga balang at anay bilang merienda o pulutan. Wow! Number nine, Liberia. I Q level sixty-four. Dating colony ng mga freed slaves mula sa Amerika. Mahigit seventy percent ng population dito ay walang access sa basic education.
Mababang G D P at kulang ito sa government support.
Kapal ng mukha mo!
Alam mo ba ang pangalang Liberia ay ipinangalan mula sa salitang liberty dahil ito ay tinatag ng mga alipin mula sa Amerika dati.
Lalaban tayo! Oh! Punitin ang sedula!
Number eight, Republic of Guinea. I Q level sixty-four. Mayaman sa natural resources, pero sobrang bagsak pagdating sa literacy rate. Marami sa kabataan dito ang pinagtatrabaho na lang kesa pinag-aaral. Malawak din ang korupsyon sa pamahalaan nito. Number seven, Gambia. I Q level sixty-three. Pinakamaliit na bansa sa Afrika na may populasyon na mahigit two million. Napakababa ng budget nito sa edukasyon at limited ang access sa health services. Talamak din dito ang child marriage at gender inequality. Alam nyo ba, sa sobrang liit ng Gambia, ang halos buong teritoryo nito ay nakapaligid lamang sa isang ilog. At ito ang Gambia River. Number six, Sierra Leone. I Q level sixty-three.
Come on!
Matinding naapektuhan ng civil war at Ebola outbreak. Kulang na kulang sa trained teachers at maraming paaralan ang sira o walang gamit. Mataas din ang dropout rate dahil sa kakulangan sa financial support. Fun fact lang, D-Fam! Sa Sierra Leone, may isang sikat na lugar na tinatawag na Banana Islands. Pero ang catch, walang banana plantation doon. <laughs>
Naman! Wow! Wow!
Number five, Ethiopia. I Q level sixty-three. Mahigit sixty percent ng populasyon doon ay hindi nakakapag-high school.
Bola muna bago droga.
Bagamat may ilang bahagi ng bansa na umuunlad, marami pa rin ang walang access sa malinis na tubig at kuryente. Ang Ethiopia ay may sariling kalendar at hanggang seven to eight years silang late kumpara sa Gregorian calendar na ginagamit natin.
Anong buga ko?
Number four, Niger. I Q level sixty-two. Sila ang top one sa world's highest birth rate. Average na pitong anak kada babae. Wala pang kalahati sa mga bata ang nakakapagtapos ng primary education dito. Limitado ang women's rights, kaya apektado rin ang edukasyon ng mga babae. Number three, Central African Republic. I Q level sixty-two. Isa sa pinaka-unstable na bansa sa buong mundo. Halos walang access sa public services gaya ng education at syempre healthcare. Napakababa ng life expectancy dito sa edad na fifty-five years old lamang at bagsak din ang literacy rate. Number two, Burkina Faso. I Q level sixty-one. One out of three adults lang ang marunong bumasa at sumulat. Kulang sa government budget para sa education sector. Karamihan sa mga bata ay nagtatrabaho sa fields o sa mga informal jobs. And at number one, Equatorial Guinea na may I Q level na fifty-nine. Surprisingly, oil-rich ang bansang ito. Pero sobrang baba ng I Q score. Kulang sa education infrastructure. Ilang bahagi ng bansa talagang walang eskwelahan. Nakakagulat, pero ang official language nila ay Spanish. Napakayaman sa oil reserve ng bansang ito, pero marami pa ring mamamayan ang naghihirap dahil sa korupsyon.
Africa!
At eto na! Saan ang ranking ng Pilipinas? Ang average I Q ng Pilipinas ay, drumroll please!
ninety-six point seven.
Ayon sa pinagsama-samang datos ng World Population Review at Lynn Vanhanen Studies. Sa Global I Q Ranking naman, ang Pilipinas ay nasa one hundred eleventh place out of one hundred ninety-nine countries.
Nasa rank one hundred eleven ang Pilipinas sa halos dalawang daang bansa pagdating sa usapin ng I Q.
Mas mataas ito kaysa sa karamihan sa mga karatig bansa natin sa Southeast Asia, gaya ng Cambodia, eighty-four, Laos, eighty-three, Myanmar, eighty-five. Pero mas mababa sa Singapore na may one hundred five I Q level. Kahit hindi pang top tier ang I Q ranking natin, kilala pa rin tayo sa ibang bansa dahil sa ating unique na talento, ugali at diskarte.
Let's go!
So D F A M, sa dulo ng lahat ng ito, ang sukatan ng talino ay hindi lamang I Q. Mas mahalaga ang kakayahang makibagay, magpursige at umunlad kahit sa kahirapan. Kaya next time na may magsabing matalino siya kasi mataas ang I Q niya, tanungin natin, paano niya ginagamit ang talino niya para makatulong sa iba?
Ah? Yes.
Kaya, i-like, i-share, mag-comment, at mag-subscribe na kayo, D F A M! Dahil kay Mister D,
Kailanma'y di kita pagtatalsikan.
masayang matuto! Type mo lang at i-comment ang yes if proud ka maging Pinoy. Baka wala kayong ginagawa. Panoorin nyo next ang episode ni Mister D na may title na Isla ng Matataba. Ito ang teaser. Isang twenty-year-old na lalaki sa Saudi Arabia ang kinailangan pang i-airlift para lang madala sa ospital. Kahit ang paglabas niya sa bahay ay ginamitan pa siya ng napakalaking forklift para lang buhatin. Si Khalid, na dati ay second world's heaviest man, ay tumitimbang na six hundred nine kilos. Wow! Kumusta, D F A M? Alam niyo ba na may isang maliit na isla sa Oceania kung saan halos lahat ng tao ay overweight or obese?
Ah?
Phew!
Wow!
Welcome sa Nauru, ang bansang may pinakamataas na obesity rate sa buong mundo. Pero teka, paano sila napunta sa ganito?
What? Ah?
At anong kinalaman dito ng pagiging sobrang yaman nila noon?
Wow!
Dahil nabalita na naghihirap na ang bansang ito. Yan ang pag-uusapan natin ngayon. Kaya ihanda na ang isipan.
Okay!
And let's learn!
Mister D. The end! Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at bell icon ni Mister D para masaya every day! See you, D F A M!